Power, this is Charles Langurayan from AIM Global. Guys, two thousand six ako nagsimula sa AIM Global. Baliw na baliw ako humataw. two thousand nine, naging top one ako. May isa akong nagiging audience na umattend, Cuneta Astrodome, na nanggigil, na excite sa mga sinabi ko. Alam mo, yung taong yon, hindi ko dati na-met, hindi ko siya nakikita dahil kakasimula niya lang. Ang nagiging isip niya, two thousand nine, aabutan ko pa kaya yung mga tao to? Guys, alam niyo, right now, napatunayan ko, ang network marketing, hindi pa una-unahan. two thousand nine, nagsimula yung taong to. Baliw na baliw dati sa akin, pero right now, ako nababaliw sa resulta niya.
Bye-bye.
Grabe to, Elny Tare, mag-message ka. Pasok!
Okay, good morning. So, kami pala yung mag-asawang Elny at saka Anetare. So, galing sa isang maliit na isla ng Bohol. O, totoo yung sinasabi ni Up Charles. two thousand nine, first attend namin ng uh, si, uh, anniversary ng AIM Global. Si papasok din namin doon. Uh, nakaupo lang ako sa dulo ng Cuneta Astrodome. Na, nanood sa kanila, nag-share siya, umakyat top one, uh, nagtangga, uh, first nagtanggap ng profit sharing. So, uh, nasa isip ko noon, kasi bago kami, first time din namin nag-network marketing. Hindi namin talaga alam yung network marketing. Yung nasa isip namin, maabutan ko pa kayo yung taong yan or makasama, makaibigan ko ba yung taong yan. Kasi sa, uh, yung nasa isip ko yung network marketing dati, una-unahan lang yan, tama, di ba?
Tama, oo.
So, akala ko, nung pumasok kami sa AIM, two thousand nine, akala namin huli na kami. Akala namin hindi na namin sila maabutan, hindi na namin sila makasama, uh, kasi huli kami. Pero grabe yung ano, resulta. After six years namin na ginawa yung AIM, kahit hindi kami nakasabay sa kanila kasi sa eight years na sila, hindi namin akalain na dumating yung panahon na sila din nakasama namin, nakaibigan namin, halos magkakapatid kami, na yung mga taong hinahangaan namin dati na hindi namin akalain na makasama namin. Ito na, kasama na namin sila, tinuturuan nila kami. So ibig sabihin pala, dito sa network marketing, hindi ito una-unahan. Depende lang kung yung pangarap mo, pinagpalab, eh, pinagpalaban mo na kukunin at kukunin mo siya at hindi ka titigil hanggang makukuha mo siya. So, nung bago pa kami sa AIM, wala kaming upline pa nagtuturo sa amin.
New blood!
Wala pa kaming upline na nag-train sa amin.
Malupit! Kayang-kaya mo yan!
Kaya lang, ang pinagnindigan lang namin na kung sino pa, ang, uh, sino ang, sinong tao, uh, na walang tao na pwedeng makatulong sa amin na makukuha yung pangarap namin, kundi kami-kami lang din. So, yun lang, uh, nandito sila sa Bohol ngayon. Sobrang tuwa namin.
Grabe!
Kasi yung mga taong nag-inspire sa amin dati, ito kasama na namin, nakikita nila yung bunga ng inspirasyon na dulot nila sa amin noon.
Iba!
At ngayon, na, na, nandito na kami ngayon. Nang dahil sa mga taong ito, pati si uh, Idol John B, nung, di ba, nung sumabog yung pangalan niya sa AIM, iniidolo ko na din siya na kahit na lang magkaibigan na kami or magkam- magkamayan ko lang yung mga taong ito, Ngayon, hindi lang nakamayan, pwede mo pa silang yakapin.
Yes!
Yeah.
Walang una-una sa AIM Global, walang nahuli.
Guys, ikaw susunod.
Kaya dapat
Walang bago. Bago ka man sa networking, basta sa AIM Global ka, kaya mo magkaroon nito. Guys, AIM Global, binago na yung sistema. Walang pagalingan dito, pasipagan dito, at depende sa paniniwala mo. Kaya tingnan mo, yung dalawa kong kasama, puro new blood to. Isipin mo na lang, milyon-milyon kinikita monthly. Hindi sila nagiging kasama nung two thousand six. Mga nahuli sila pero inabutan kami. Grabe. Guys, two thousand fourteen, after five years, magsimula ka ngayon, mabaliw at mangarap, manggigil, gawin mong AIM Global, kayo ang magiging kagaya namin. Yes!
aware.
Okay.